Mga ka-Republic, halos tiyak ng laglag na ang SMB at di na makakasalta sa playoffs. Nanganganib din ang kampanya ng Magnolia kung kaya malamang sa malamang ang Barangay Ginebra na lang ang nag-iisang kupunan ng SMC na maiiwan sa gitna ng giyera upang ipaglaban ang bandila ng SMC Bloc. Samantalang buhay ang posibilidad na makasalta sa next level ang tatlong kupunan ng MVP Group. Kahit pasok na sa playoffs, hindi pa rin tiyak kung ano ang magiging posisyon ng Ginebra. At saan man sila matapat, mahaharap sa mahirap na laban ang mga mag-alak. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ginawa ni Jun Mar Fajardo ang lahat niyang makakaya upang isalba ang kampanya ng SMB. Ngunit tinapatan iyon ni Rondae Jefferson ng halimaw na performance upang siguruhing hindi madidiskaril ang biyahe ng Talk n Text na makaharbat ng twice to beat bonus going into the playoffs. Nagtala si Jun Mar Fajardo ng 34 points at humablot ng 13 boards. Ngunit mas halimaw si Rondae Jefferson na nagtarak ng 35 points, nangalabaw ng 21 rebounds na may kasama pang 10 assists. Samantalang si Malik Pope ng SMB ay mayroon lamang 10 puntos at 7 rebounds. Hindi na hawak ng SMB ang kanilang kapalaran. 99.9% malalaglag sila sa playoffs. May natitira pang laro ang NLEX at Magnolia at alinman sa dalawang kupunang ito ang makapagtala ng panalo, automatikong laglag ang Beermen. Magiging masakit ito para sa kupunan ng SMB dahil sila ang defending champion pero hindi man lang sila makakaabot sa playoffs. Malinaw na malaki ang naging epekto sa SMB nang apat na beses silang nagpalit ng import, ngunit nabigo pa rin silang makakita ng reinforcement na magkukumplement sa kanilang local talents. Dating kinatatakutang kupunan ng Beermen, ngunit mula nang mabuwag ang Death 5, nagsimula ng humina ang winningest team sa PBA. Although nag-champion pa rin naman sila noong Season 48 Commissioner's Cup sa tulong ni Bennie Boatwright. Nagtala naman ng napakalaking panalo ang Magnolia laban sa Hong Kong Eastern. At sa panalong ito, nagkaroon ng pag-asa ang Hotshots na makausad sa next level.
Ngunit hindi pa rin tiyak kung makukuha nila ang huling spot sa playoffs. Depende sa magiging resulta ng mga huling laro, alinman sa Rain or Shine o NLEX ang makakabangasan nila para makuha ang huling playoff spot. Hangad natin na makapasok ang Magnolia, ngunit kung mabibigo rin sila at ang NLEX ang papalarin, ang Barangay Ginebra na lamang ang nag-iisang kupunang makikipaglaban para sa bandila ng SMC Bloc. Samantalang tatlong team ng MVP Group ang sasalta sa playoffs. Ngunit nauna na nga nating sinabi, may katiting na pag-asa pa ang SMB at ang pag-asang yan ay nakaangkla sa magiging kabiguan ng NLEX at Magnolia na maipanalo ang kanilang huling game assignment, which is iniiwasan o iiwasang mangyari ng dalawang kupunang nabanggit, especially itong Magnolia. Nagpamalas ang Hotshots ng survival instinct nang padapain ng Eastern. Lutang na lutang ang sense of urgency sa mga bataan ni Chito Victolero nang harapin ang dayuhang team. Dahil nasa peligro na ang kampanya ay agad nagpakita ng nangangagat na depensa ang Hotshots upang siguruhin hindi pa sila magbabakasyon. Lalaban muna sila ng dikdikan, lalaban muna sila hanggang dulo, ngayong nabuhayan sila ng pag-asa. Kung nabuhay ang pag-asa ng Hotshots para sa playoffs ay naghingalo naman ang hangarin ng Eastern na makasungkit ng twice to beat bonus. Dahil natambakan ng Magnolia, dapat manalo ang dayuhang team sa kanilang huling laro at ito ay laban sa NLEX na nagkataong nakikipaglaban din para manatiling buhay ang pag-asa. Kaya masyadong naging komplikado ang labanan para sa huling spot sa playoffs. At ngayon nga ay nalagay pa ang defending champion SMB sa sitwasyong napakalaki ng posibilidad na hindi na sila makakaahon. Kung nalusutan lang sana ng Beermen ang Talk n Text, kung natularan lang sana nila kung ano ang nagawa nila sa Converge noong huli nilang laro, wala sana sila ngayon sa problemang kinasasadlakan. Ngunit bunga na rin ito ng nagbabagong kalakaran sa PBA na unti-unting lumalakas ang dating mahihinang team. Kung dati-rati walang kakaba-kaba ang mga dating nasa top 4, iba na ngayon dahil handa na rin magpasweldo ng malaki ang mga independent team kung kaya nakapag-iipon na rin sila ng mga mahuhusay na players. Isa na riyan ang Converge. Nagtanking sila noong season 48 para masigurong sila ang makakakuha ng top pick sa rookie draft at napitas nga nila si Justin Baltazar na nasundan ang pagdating ni Jordan Heading. Kung inyong naaalala, nagtangka rin ang Fiber Xers na dalhin si Troy Rosario sa kanilang bakuran at kung natukso si Troy sa malaking offer ng mga ito, may tatlong matikas na big man sana ang Converge sa katauhan ni na Justin Arana, Balti at Troy.
Nanaig nga lang kay Troy Rosario ang kanyang childhood dream na makapaglaro sa koponang paborito niya at ng kanyang pamilya, ang Barangay Ginebra. Anyway, di tulad sa dalawang sister team nila na SMB at Magnolia, safe na ang playoff spot ng Ginebra. It's either mananatili sila sa number 6 o aangat sa number 5, depende sa itatakbo pa ng natitirang mga laban. Mahirap tansyahin kung ano ang magiging final position sa team standings, ngunit saan man mapwesto ang Barangay Ginebra, iisa ang tiyak. Mapapasabak sa mahirap na bakbakan ang mga mag-alak. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, kabayo. Kung sino ka man, alias mo lang yan, kabayo. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Edwin Pilisardo. Shoutout sa iyo, idol. Salamat din sa suporta mo. At sa iyo rin, Mia Udtuhan. Kaya yan, basta tiwala lang, sabi niya. At sa iyo rin, shoutout Mercedes Espileta. Yes, kaya nilang makipagtapatan kahit kanino. Sa iyo rin, shoutout Enrico de Guzman mula riyan sa Belgium. Shoutout sa iyo, idol. Ingat ka lagi dyan. At sa iyo rin, Teresa Fuentes mula naman sa US of A. Ingat kabayan. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, Antonio Aga. Good luck sa Ginebra, sabi niya. At sa iyo, shoutout Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, Chevron TV, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.